Dinner tayo ngayong gabi sa labas.
Diyan kaya para sa ano?
Ayan.
Ay, meron naman pala eh. Ayun, oh. Kaya naman pala eh.
<laughs> Dito tayo sa taas, ano?
Nagugupit lang pala eh.
Dito tayo kumain.
Pahiram mo nga to. Kuya, kuhain mo nga to kay Valerie.
Ayan. Meron lang tayong mesang maliit.
Pahiram kay Valerie.
<laughs> Ayan.
Ito na ako. Pahiram mo.
Para maiba naman daw yung ambience.
Bakit?
Ah, Valerie, tara!
Meron na ako tubig.
Subo tayo ng isang, ayan, isang malaki.
Valerie!
Ah, to, ano, ah, pork to?
Na may karne ng beef, tapos may,
Nagkakaano na yung daliri ko.
Pork?
may kimchi, saka may
Marcel.
Ayan.
sauce. Ayan. Oh.
Bilis naman.
Mm.
Ito pa, oh.
Sarap.
Where's lang Sally? Pwede ka nang.
Ay, ban, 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 ban.
Saan ka?
Kain ka na!
Ay, saan uli mo yan? Ala, bukas ba yung ano nyo doon?
Okay lang yan. Wala namang mawala. Mixed gravy dito.
Ano to ta?
Yung asawa ko, oh. Ayun, oh. Hindi niyo pa nami-meet. Sa billboard, asawa ko. Asawa ko yan.
Ewan.
Forever naka-close up ng billboard.
Wait lang.
Ano ba? Uy, parang pinagutuman niyo itong mga bata, ah.
<laughs>
Sino?
Sila. Sila mo, oh, si Ivan.
Uy, si Wayne, si Wayne, saka si Valerie.
Si Valerie. Ay, go.
Kumain yan.
Si Wayne pa!
Ha?
Si Wayne pa.
Buti nga nakatulog yan dito eh.
Siyempre, dinner na. Gutom na yan, dinner na eh.
Chopstick to eh.
Oh, iwan pa iwan mo sa ano. Papapakain mo dyan si Valerie.
Kapera ko gulay ta.
July?
Oh, yan, yan.
Ay, wait lang.
Di, di ayoko dyan.
Kuhaan kita ng...
Yung siya, ano, mushroom.
Hindi daw yung gulay na yun.
Wait lang, kuhaan kita ng ano. Ng luto na.
Luto na ba? Hindi pa luto yan.
Luto na yan, kuya.
Tapos baboy.
Ano to, camping sa rooftop.
Ito pa, oh.
<laughs> Ayun yun.
Ano?
<laughs> Kakamping kami sa rooftop.
Kuhain mo sa... Ito, oh.
Kumain na kayo, kuya!
Advan, ay, Wayne.
Baboy ta.
Baboy.
Ang sarap tumambay sa rooftop.
Oh.
Okay, buboy.
Ikaw ba?
Hindi na, wait lang.
Ayan, kain na tayo ng dinner.